Okay, stop muna, ma'am. No. So, tingin ka muna dito sa kaliwa ulit, na. Kaliwang mirror. Okay? Patakboy mo yung sakyan mo. Yan, stop. Ano naramdaman mo? Nasa gitna na.
Oo.
Okay, kasi nakagitna yung manibela, no?
Hmm.
Ngayon, ikutin natin ito ng kaliwa. Ayan, di ba? Kala mo pantay.
Oo.
Ngayon, tingin ka sa mirror sa kaliwa, no?
Mm.
Patakboy mo yung sakyan mo. Stop. Di ba? Saan dinadala?
Pakaliwa.
Kaliwa. So, ano gagawin sa manibela?
Pakanan.
Kontrahin mo ng isa lang.
Hmm.
Huwag mo sosobrahan na ikutin ng kanan. Ano?
Okey.
Dahil saka mo lang i-correct.
Ah, okey.
Nakita pantay na. Pantayin mo. Saka, igigit na.
Gigitna, ah, babalik siya dun.
Apo, pag pumantay na, ano po?
Okey.
Okay, stop, isa pa. Sa kanan naman, ikutin mo sa kanan. Ngayon, <clears throat> paggalawin mo sakyan mo. Stop. Dinadala ka niya sa kanan, yung puwetan.
Oo.
Kasi, gagawin natin, kontrahin mo siya ng kaliwa.
Reverse.
Ayan. Kaliwa. Then, atras. Saka mo siya i-correct. <clears throat> Yan. Ganun pa na.
Okey.
Okay. So, ganun ang pagkukorrect ng ating sasakyan. Pag nagre-reverse. So, same din niya pa abante. Okay, stop na po. Lagay sa drive. Patakbo mo yung sasakyan mo. Dito ka tumingin sa unahan. O, di ba? Sa diretso, stop. <clears throat> Diretso. No, kasi nakadiretso yung manibela ba ito?
Hmm.
Ngayon, ikutin mo siya ng kaliwa. Sige. Ikutin mo. Okay, patakboy mo siya. Go. O, stop. Di ba? Up. Di ba? Dinadala ka.
Naka-ano pala, naka-drive.
Ito, di ba? Hindi, okay lang yan. Dina, talagang drive talaga.
Hmm.
Tingnan mo, dinala ka niya sa kaliwa kasi inikot natin.
Sabay kakanan, hmm.
So, kakabigin mo kagad ng kanan.
Pakanan.
Ano? Then, patakbo mo. Saka mo kontrahin na lang. Balik mo na lang ng konti. Okay, stop. No. Gitna mo siya. Laging dito ang hanapin mo, center.
Sa gitna, hmm.
Na. O, isa pa. Sa kanan naman. Ito to. Ayan po. <clears throat> Patakbo mo. Stop. Dinadala ka sa kanan.
Sa kanan, kontrahin.
So, kontra kagad. Ganun, no? So, dapat magawa mo siya kahit naabante. So, ang exercise na yon, kailangan maramdaman talaga ng kagaya mong driver na baguhan yung galaw ng sasakyan.
Hmm. Oo.
Pag mali ang galaw, dapat makontra kaagad. Hindi dapat dipipigilan.
Hmm.
Para iwas at disgrasya na. Okay? So, punta tayo dito sa dulo. <clears throat>